And 19 days, I received my NBI Renewed Clearance. Salamat sa madali ang pagproseso, Philippine Consulate and LBC. Mga ka-friendship and CC, pag dito man kayo sa Dubai, madali na lang mag-renew ng NBI clearance. Lalo na pag may copy ka nito. O di ba yan yung copy ko? Old copy po, copy ko po yan, which is 2021 pa. Pwede nyo nang i-renew. O, tinan nyo, o, renew na siya until 2025. Via LBC, punta lang kayo ng consulate. Una, magpa-appointment po kayo at bitbitin nyo po yung old copy ng NBI clearance nyo. Then, punta kayo ng LBC doon sa may consulate natin. Ayun, tutulungan kayo niyang pagproseso. Diba? Imagine nyo, 19 days, natanggap ko na. Akala ko nga, kasi nakalagay sa form is 4 to 5 weeks, but bang! 19 days! Thank you so much! Malaking pagbabago. Bravo!